Subsidiya, sigaw ng mga luging magsasaka ng palay. Umaapela ang mga magsasaka mula sa isang farm cooperative sa Aliaga, Quezon at Licab, Nueva Ecija kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kung bibigyan ng subsidy ang mga rice vendors dahil sa ipatutupad na rice price ceiling, tulungan din sila dahil bigla umanong bumagsak ang presyo ng palay simula noong nakaraang linggo. Ayon sa ginawang survey ng National Rice Program, mula sa 22 pesos hanggang 25 pesos kada kilo noong Hunyo at Hulyo ay sumadsad ito sa 17 pesos hanggang 18 pesos bawat kilo at maaari pang mas bumaba sa 16 pesos o 15 pesos sa kasagsagan ng anihan ngayong tag-ulan ngayong kalagitnaan ng Setyembre hanggang huling bahagi ng Oktubre. Ikinalungkot din ng mga magsasaka ang kanilang pagkalugi dahil sa pagbaba ng kanilang produksyon sanhi ng sunod-sunod na nagdaang bagyo at habagat ay dumapa ang kanilang pananim na palay. Base sa inspeksyon ng Department of Agriculture National Rice Program, matinding naapektuhan ng matagal na buhos ng ulan dahil sa habagat ang mga bayan ng Licab, Quezon at Zaragoza dito sa Nueva Ecija. Dagdag pa dito, hiling ng mga magsasaka sa Pangulo na utusan ng NFA na bumili ng basang palay sa farm gate level para hindi sila mapagsamantalahan ng mga traders sa pagbili ng kanilang ani sa mababang presyo. Samantala, ipinagagamit naman ni Senator Ralph Recto ang nakolektang buwis mula sa imported na bigas upang mabigyan ng ayuda ang mga magsasaka. Sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF ay maaari itong gamiting pambili ng kagamitan, binhi at credit assistance. Kaya iminungkahi ni Recto na amyendahan ang RCEF law upang mabigyan ng tulong pinansyal ang mga magsasaka at bawasan ang 35% na ipinapataw sa imported rice para bumaba ang presyo nito.